At ayan po, sa pagkakataong ito ay nakahuli po tayo ng isda at medyo malaki po ito mga lodi. Ang tawag po sa isdang ito mga lodi dito sa Australia ay scaly jewfish po. May sukat po itong sinusunod. Ang akala ko po nga ay maliit lang siya. Kailangan po talaga dito sa Australia mga lodi ay sumusunod tayo sa patakaran nila dito kasi kung hindi po tayo susunod sa kanilang patakaran ay magka-problema po tayo at magbayad po tayo kung magkano yung pabayad nila sa atin ay yun po talaga ang ibabayad natin. At kailangan po talaga na tayo po ay sumunod. Malaki mang isdang ito, kung kulang man sa sukat ay kailangan po nating ibalik sa dagat. Pero yung akala ko po ay kulang siya sa sukat, pero nung pagsukat ko po sa isdang ito ay umabot po siya ng 46 cm. Ang kailangan po kasi ay 45 cm o 450 mm. Yan po ang sukat ng isdang ito. So ayan po mga lods at maraming salamat po sa inyong panonood.